Natapos na nga pala yung mga pinapowder coat ko na pyesa para dito sa binubuo kong Honda Scoopy, kaya literal na maitatayo ko na nga pala to bukas. Yung dating nanlilimahid na motor, uumpisahan na uli natin papugiin ngayon. Bale, ito na nga pala yung day five ng Oplan Papogi nito ni Project Koopie. Itong nabili ko na limang libo na Scoopy. Kaya pumunta na nga pala ako dito sa A B Custom Powder Coating and Sandblasting. Dito kasi tayo nagpapasalang ng mga metal parts ni Project Koopie.
So ito na nga pala yung mga pinasalang natin nung isang araw. Ayan yung mags natin, pinakulay natin to ng Illusion Pink. Napakaganda nito lalo kapag nasisinagan ng araw. Labas tayo, pakita ko sa inyo kung ano yung magiging kulay niya kapag nasinagan, para siyang nagiging ano, neon pink. Tara. So ito yung hawak natin, tignan nyo. Mas gumaganda siya kapag nasisinagan ng araw. Ayan, no? Kaya solid na solid, no? Lalo sa personal, ang ganda niya tignan, para talaga siyang kulay neon pink. Swabeng swabe. So sa mga gusto magpasalang ng ganitong kulay, hindi lang itong Illusion Pink yung meron. Meron din kulay blue, tapos parang red, silver, light blue. Ito pa sa kabila, ayan o. So pipili lang kayo ng kulay na gusto niyo ipasalang dito. Tapos dito sa pinakaloob, tara. Marami na sila rito naka-display na mags para alam niyo yung magiging actual na kulay kapag nagpasalang kayo. Tapos bukod nga pala dito sa mags natin, ah, dito rin natin pinasalang itong crankcase. Ganda, no? Halos parang brand new na yung naging itsura, no? Kulay silver, hindi ko lang alam kung eksaktong kulay nito, pero parang ganon. Tapos yung tipos, ayan, pinasalang din natin. Kulay glossy black naman siya. Yung hub, ayan, ready na rin to para isalang. Ayan, suwabing suwabe, no? Tsaka maganda rito, hindi lang sila rito basta powder coating dahil kung napanood yung unang beses na pumunta tayo dito, tinesting din natin tong pukpukin at napakatibay talaga. Walang kabakbak-bakbak, suwabing suwabe. Yung batalyan dito rin, ayan. Yung batalyan gagamitin natin kay ano, Koopie. Ultimo itong mga putres, ayan, dinala natin dito. Tapos yung mga maliliit na bracket, headlight tsaka rear fender bracket, ayan. Tapos yung side stand, nandito na rin. Tsaka itong kicker. Ayan. So sa mga gusto magpasalang dito, napakadali lang puntahan. Search nyo lang sa Google Map or sa Waze. A B Custom Powder Coating and Sandblasting dito sa Parañaque nila. Dito na mismo yung bagsak nyo. Right?
Dahil si Commander nga pala may planong gumamit dito kay Project Koopie, kaya minaintain na lang natin yung kulay pink na kulay niya. Rim set kasi talaga na medyo manipis na gulong isasalang natin dito para lalong mas classic tignan, pero para meron din tayong mags pambiyahe, pinakulay din natin to. At para siguradong hindi magagasgasan tong pinasalang natin, binalutan nga muna pala nila to ng cling wrap, saka namin binuhat palabas.
To.
Halos ito na lang kasi yung mga kulang na pyesa para maitayo na ulit natin bukas si Project Koopie.
Has.
Kaya pagkatapos nga pala namin to maikarga ng maayos, umuwi na nga rin ako para masimulan na natin ipa-align yung rim set.
P. Het.
Medyo hindi talaga ganun kadali bumuo ng isang project bike dahil napakarami mo talagang kailangang asikasuhin. Halos dito na lang kasi talaga umiikot yung maghapon ko na hindi ko namamalayan na patapos na pala yung araw.
Han.
At habang binababa ko nga pala tong mga pyesa, saktong dumating na nga rin Rin pala yung gagamitin natin na rear shock.
Aw. So dumating na nga rin pala yung isasalpak natin na rear shock kay Project Koopie. Ito nga pala yung gagamitin natin, T R C na A I Tech. So ipapakita ko na rin sa inyo yung kulay. Bale kulay black nga pala to para medyo minimalist lang yung magiging itsura niya. So sa packaging pa lang premium. Meron pa siyang box. Yan. Ito isasalpak natin na shock. Kulay black, color combination ng silver. Tapos ang maganda rito, uh, meron pa siyang extra spring. Tapos ito, adjustable yung rebound nito. Right?
At para maitayo na nga pala natin bukas si Project Koopie, dinala ko na nga pala yung hub tsaka rim sa shop para maipa-align na.
So yun na, mag-update na nga muna tayo ng mga dumating na pyesa para dito sa ikakabit natin kay Project Koopie. Ayun nga, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, nakuha na nga pala natin tong batalya. Sa wakas natapos na rin i-powder coat. Pati itong maliliit na bracket na pinakita ko sa inyo, yung uh, rear fender bracket, tsaka yung bracket ng signal light sa harapan. Tapos itong crankcase cover, ayan o, pinasilver na natin. So medyo kinapos lang tayo ngayong araw dahil hinapon tayo. Medyo marami kasi tayong inasikaso. Pero bukas, ito nga sisimulan na natin tong ikabit dun sa pinalay natin na rim kasi late na rin natin to na dala doon kaya hindi na rin natapos i-align. So bukas ng umaga babalikan natin yon para tuloy na nga natin tong maitayo. Tapos ito nga pala yung mags, uh, sinama rin natin to sa ipa-powder coat para meron tayong pambiyahe kasi medyo malapad-lapad to. Pinakulayan natin yan ng ano, parang illusion pink yung tawag nila rito. So ayun, dito muna nagtatapos tong video na to. Pero bukas itutuloy uli natin yung pagbubuo rito. Sigurado may tatayo na natin. At mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na wave, si Project Kalikasan tsaka si Project Bilog. So sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance, basic lang, check nyo lang sa baba kung paano. Right? So kung bago nga lang kayo dito, ito lang yung gagawin nyo. Mag-register lang kayo dito sa Masaya Game. Tapos lagay mo lang dito yung mobile number mo, password tsaka verification code. Kapag nakagawa ka na ng account, punta ka naman dito sa login. So ito na yung makikita nyo mga laro dito sa Masaya Game. Pero bago kayo pakita sa inyo yan, disclaimer, itong Masaya Game ay bawal na bawal sa minor. Tapos libangan lang ha, yung mga kaipon-ipunan nyo, wag na wag nyo nang ilalaro. Then ayun nga, sa mga gusto mag-recharge, ang gagawin nyo lang, pindutin mo lang tong wallet shop. Tapos pili ka lang dito sa baba kung magkano yung gusto mong ilagay. Marami ka naman pagpipilian dyan. So depende sa iyan. Tapos yun nga, kapag nakalagay ka na ng pondo, pwede ka na maglaro. Ito yung mga larong makikita nyo rito: Dragon versus Tiger, Animal World, Sugar Rush, Mythical Animal, Super Ace, Tong Eights, at napakarami pang iba. Pero ito lang kasi madalas na nilalaro ko rito, itong Dragon versus Tiger. Ito ipapakita ko sa inyo. So ito, napaka-basic lang nito laruin. Pipili ka lang dito sa dalawa kung Dragon or Tiger. Kapag tie naman yung lumabas, balik puhunan lang yan. So tablado lang. So ito yung mga pwede nyong pindutin kapag tataya kayo. Pwedeng sampung piso, singkwenta, isang daan, five hundred. So subok tayo ng barya lang, sampung piso dito sa Tiger. So real time kapag mas mataas na baraha tong Tiger compare dito sa Dragon, uh, dito papasok sa gold coins mo yung panalo mo. So check natin kung bebenasin.
Eh, nasa ace, tsaka five, yun lang. Better luck next time. So ganun talaga dahil laro to, paswertihan lang. So ayun, ulitin ko sa mga nag-register dito, lalong lalo na dun sa mga nag-recharge. Lapag nyo lang sa baba yung S S nyo para nga magkaroon kayo ng chance na pumili kung si Project Kalikasan or si Project Bilog yung gusto nyong iuwi, basta maispatan kayo ng comment picker na gagamitin natin. Kaya takits tayo sa live natin this coming January katapusan. Right?